Ibinunyag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may plano na si Pangulong Bongbong Marcos na bumaba bilang kalihim ng Department of Agriculture. Sa panayam kay Bersamin ni Anthony Taberna sa kanyang tune-in kay Katunying, ipinahiwatig ng opisyal na maaring mayroon ng shortlist ng presidente kung sino ang maaring pumalit sa kanya bilang kalihim ng kagawaran. Ayon kay Bersamin, matagal nang naiisip ng presidente na bitiwan ng D A dahil marami ang nagpapayo, ngunit dahil sa dami ng problema sa ahensya, minabuti niyang manatili muna sa tungkulin.
Kayo po ba, kung kayo ang tatanungin, dapat na bang ipaubaya ng Pangulo sa ibang tao ang Department of Agriculture?
Ito kasing uh, pagpipili ng sekretaryo, siguro tinatantya, tinatansya niya kung sino yung dapat.
Opo.
Dahil ang agriculture portfolio ay napakaraming uh, issues dyan.
Opo.
Wala pa akong balita kung meron na siyang napupusuhan.
Mm-mm.
But he's, I think, on the way to that.
May shortlist na po ba dyan?
Maari meron na. Matagal na yan, iniisip niya yan.
Uh-huh.
M B C.